So guys, may nagtanong sa atin, gaano na daw ba kahirap ang paghahanap ng LMIA or ng Labor Market Impact Assessment dito sa Canada at sa mga ngayon pa lang nagtuturis o pumapasok sa Canada, may natitira pa bang LMIA? Yan ang topic natin ngayon, medyo maikli lang pero straight to the point. To be honest, pahirapan na ang pagkuha or paghahanap ng LMIA ngayon. Sobrang dami na nang nakakuha at sobrang dami na rin na na-hire na mga locals or Canadians at mga permanent residency dito sa Canada. So ngayon, kung tatanungin mo ko kung gaano ka-feasible ang makahanap ng trabaho ay hindi sigurado. Suntok sa buwan. Merong iba pa rin na naririnig ako pag nagbu-book sa akin, nakakahanap sila ng employer. Yun ay swertihan at yun ay because of the connections they have. Meaning to say, yung ibang nagkakaroon nun ay meron silang kamag-anak inside the company na ini-refer lang sila. Pero kung ikaw mismo ay maghahanap at wala kang kakilala sa isang kumpanya, medyo mahihirapan po. So, dito sa Canada may pagkapolitika rin ng lahat ng bagay. So, kanya-kanya rin talagang swertihan or kanya-kanyang bet ang mga employer dito. Kapag magaling ka talaga or nagustuhan ka yung kamag-anak mo, maaaring itulong. Katulad nung nangyari dun sa kapatid ko, talagang ako naman yung lumapit dun. Ako yung naghanap ng employer. Fortunately, marunong tayong makipag-usap sa employer, kaya ako siya naikuha ng SINP or ng papel dito sa Canada, sa Saskatchewan. So, kapag kayo ay papunta rito sa Canada at naka-tourist visa, okay lang yan na subukan ang kapalaran or hanapin ang kapalaran dito, but be ready na umuwi kayong walang, kumbaga empty-handed na sinasabi, na walang nangyari sa punta nyo. At least tinry nyo. It's still worth it because you still tried. Ang hindi worth it, yung hindi mo man lang sinubukan, sinukuan mo agad na pumunta dahil sa mga naririnig mo sa mga social media na vlogs na sinasabi na may pahirapan na ngayon, ganyan. I'm being realistic, I'm being straightforward. That's what's happening right now. You can try, but it's not an assurance that you'll be able to find an LMIA or a job offer. So, I would suggest dun pa rin tayo sa Pilipinas na what you call this, na agency kayo mag-apply. Yun talaga ang number one. Kasi ginagastusan din ng employer yan. May mga talaga silang kina-hire na immigration consultant to look for people for them. To look for manpower for them. So yun pa rin ang number one na aking isa-suggest unless kayo ay pwede sa pathway ng Express entry or other pathway bukod sa LMIA. So yun lang, very quick and very straight to the point na vlog for today. Iklian ko lang para medyo marami akong mai-content. Anyway, you will also find me into the YouTube channel. Nagbabalik ako sa YouTube. Please subscribe to my YouTube account, Pinay sa Canada SK. Ako rin ho yun. Yung Instagram ko hindi siya masyadong active pero I will make sure I'll figure things out. Thank you so much sa lahat po ng sumusuporta at nagme-message at sa lahat ng followers ko. We're almost 56,000. Thank you. My heart is full sa inyong mga suporta. Yun lang, and piliin natin palaging maging masaya sa buhay at magsikap na maging maganda ang kinabukasan. So yun lang. Thank you so much. It's Celine again. Thank you and have a good day.